Hi guys! Iikot ko kayo sa aking mini garden. Ayan naman na, ayan ang mga tanim ko sa mini garden. Ayan guys, ang lago na. Ikot ko kayo. Umpisahan natin dito guys. Pakita ko sa inyo ang mga tanim ko dito sa mini garden. Ayan yung puno na yan na maliit. Ginugulay ko rin yan. Kaso lang, nakalimutan ko anong pangalan yung sinabi ng kaibigan ko. Ito naman, serpentina. Hindi naman gulay yan. Iniinom ko lang yan kapag masama ang tiyan ko, ganun. Tapos, ito, ma-decoration ko lang yan para hindi masyadong uh, open. Tapos, ayan yung tahibo ko. Yan. Dami kong tahibo, kaso lang nagsipayata na ang mga dahon. Nagsipayata na sila. sila. <clears throat> Tapos guys, may bago akong tanim na uh, malunggay. Ayan. Nabuhay na rin siya. Ito yung ano, yung palatandaan na nabuhay siya. Mayroon siyang ano, yung kunting ano, yung nabuhay na maliit. Ito yung alugbati ko. Matagal ko na rin tong matagal ko rin tong pinakinabangan, kaso lang mamamatay na nga siya. Kaya yung iba dito, marami din dito, inalis ko na kahapon. Ito na lang di ko pa naalis. Matagal ko rin pinakinabangan to, pero kung sakali mang matuluyan siya mamatay, marami naman na siyang kapalit. Ayan. Ha? Mamamatay na kasi siya. Ayan ang mga bagong tubo na alugbati. Papatubuin ko ulit yan. Tapos ito naman ang palaya ko. Malaki, uh, malago na rin. Ayan guys. Uh, kahit maliit pa siya, hindi pa masyado malago, mayroon na rin siyang bulaklak. Uh, namumulaklak na rin siya guys. Kaya natutuwa rin ako. Namumunga na nga, ito ang bunga niya. Ayan. Ayan ang bunga niya guys. Saan na ba? Ayan. Sana hindi siya kainin na ng insekto. Ayan guys. May bunga na ang palaya ko. Marami pa siya mga bulaklak. Mamumunga, mamumunga pa yan. Tapos, ito naman, may tanim rin ako na bayabas. Di ako nagpapawala ng bayabas kasi sakali mag masugatan tayo, oh, gamutin lang ng bayabas. Huwag lang puso ang masugatan guys ha. Hindi natin kayang gamutin yan. Char! <laughs> Pag may sugat-sugat lang yan, kaya nating uh, lagyan natin ng talbos ng bayabas. Yan. Tapos yan naman, Malunggay. Ilan tong matanim ko malunggay? Mga walong puno yata guys na malunggay. Ayan. Oh. Mabuti na lang hindi nagtampo yung malunggay kasi matampuhin ang malunggay guys. Mana yan sa may-ari, matampuhin. Kasi minsan pag nilalag, inaalis ah, pag kinukunan natin palagi nagtatampo ang malunggay. Mm. Yan. Ito naman yung mga bagumbilya ko dito sa gilid. Tapos, mayroon din akong guyabano. Mm. Ang paraan ng pala pag magtanim ng mga kahoy guys o mga punong ka, bungang kahoy ganyan, alisan ng ano, ng talbos dito, pinakadulo. Ayan, inalisan ko ng talbos yan sa pinakadulo kaya ang dami na niyang sanga-sanga. Pag lumaki man siya, madali lang siya akyatin, kunin ang bunga. Sana nga magkakabunga. Magkakabunga ng marami itong guyabano na to. Ayan guys, bukod sa mapakinabangan ng bunga, pati na rin dahon, pwede rin natin yan pakinabangan. Hmm. Hindi ba ang dami kong tanim? Kahit maliit lang ang, ang mini garden ko. Hmm. Pangalan pa lang, talagang maliit. <laughs> Mini garden. At ito naman yung serpent, ano? Sa, ano pala ito? Insulin. Mali naman yung sabi ko. Insulin pala to guys. Kinakain ko rin yan minsan pagka umaga, pagising ko, yan. Yung wala pang laman ang tiyan, yan. Pwede rin sa hapon. Hmm. Yan, yan mga ginagawa ko. Basta hindi lang mga lason na dahon, kinakain ko yan. Kahit anong mga dahon-dahon dyan, basta hindi lason, kinakain ko. Pangontra lang natin yan guys. Ayan, lubi-lubi naman yan. Tuwing nag, nagtatalbos yan, ginugulay ko yan. Ayan, yari na naman yan sa akin pag ako magulay. Pero papalaguin ko pa yan, lubi-lubi yan. Ah. Yan, may talbo, may ano pa ako, may ano to, yung oregano. Oh, maganda kasi magtanim-tanim guys. Kasi ah, mahiyain kasi ako magsiging hingi sa ano, mga friend ko. <laughs> Kaya kung ano yung hilig ko na mga halaman, tinatanim ko talaga para hindi ako pabalik-balik maghingi. Oh, makahingi man ako, isa, dalawa. Oh, Ayos na. Magtatanim talaga ako niyan. Ayan yung patula naman yan guys. Oh, para siya nagsisilbing bubong namin dito sa ano, sa garden kasi malago na siya oh. Papunta na siya, pagapang na siya doon guys. Oh, doon sa wala pang mga bubong, papunta na siya. Dito malago na oh. Malago na yung patula ko. Pero wala pang bunga yan. Wala pang bunga yan guys. Yung patula. I-update ko sa inyo guys pag namunga na. Oh. Oh, may papaya pa ako. Dalawang puno yan na papaya. Yan. Dalawa siyang puno. At ito naman ay atis. Imported daw yan guys. Bigay ng bigay ng kaibigan ko. Sana nga mamunga siya ng marami. May sili din tayo dito kaso lang ang payat. Hindi niya gusto ang lupa. Yung ibang ano naman, yung ibang alugbate ko. Ito, hindi ko muna to alisin kasi medyo medyo nabubuhay pa siya eh. Yung doon lang ang alisin ko. Kasi madilaw-dilaw na siya. Dito medyo green pa. Tapos, mayroon din ditong tanglad. May nagbigay kasi sa akin kaya tinanim ko na kasi mahilig din ako sa mga ganyan. Yung tanglad na yan, pwede ihalo sa ulam. Ayan. Yan yung bigay ng kapitbahay namin guys. Tinanim ko. May ano rin dito yung kamatis. Nagtanim rin ako ng kamatis. Maliliit pa. Oh. Yan. Ito yung mga bagong tanim ko na aloe vera. Sinipti ko na siya kasi tag-ulan. Ba <clears throat> bawal maulanan yung aloe vera. Ba bawal siya mabasa palagi. Tapos ito yung malunggay ko na bagong tanim. Ayun. Ano na rin, nanalingsing na rin. Ah, ah. Tum tumubo na rin. Ah. May tubo na rin. Mga malunggay yan. Ito naman, si, ano, si Garillas. Si Garillas yata ang tawag dyan sa gulay na yan. Oh, oh di ba? Ang daming, ayan, ganun kahaba ang ano, ang ano namin, ang mini garden. Ayan. Pag nabuhay siguro lahat to sabay-sabay, nako, para ng gubat tong mini garden ko na to guys. Thank you for watching guys. Ayan. Bye.